Binabalak ka dyan, ah. Maganda.
Hello guys!
Sa dagat, ganyan.
Ito guys, oh.
Kubo-kubo sila rito, no? Matindi.
Lalagyan ko siya ng gatas.
Ha?
Ang kayumito sa amin kung tawagin sa Waray ay kayumito.
Sa baba tayo pulutin, ah. <laughs> Oh, tingnan mo, isang ano lang, kubeta.
Sa Bicol ay Star Apple.
Di ba yung
Star Apple guys. Kayumito. Sa Tagalog, di ko alam.
Dadan?
<laughs> Kayumito.
Asan si Dadan? Hello?
Ano po, pumasok po.
Ano ba, Nay? Basta.
Ang aking kutsilyo guys ay bungi.
Kasi,
Yung guys, oh, bungi ang aking kutsilyo.
ba't hindi sila pumasok, Nay?
Yung isa naman guys ay mapurol.
Ah, hindi siya pumasok. Nag-aantay ka?
Ayun, yummy yummy na siya.
Hindi mo kami makita.
Hindi na po kasi ako nakaka...
Ha?
<laughs> Hindi po, di na po kasi ako nakakaano.
Nakakaano?
Nakakasali.
Nakakasali saan? Ah, oh, grabe. Namiss pala ako ni Sandra, ano? Oo nga eh, namiss ko rin itong batang ito.
Dati, kinukuha lang namin dati ito nung nasa probinsya kami guys, sa summer kami.
Kumusta ka na? Kumusta rin pag-aaral mo?
Okay naman.
Nangunguha lang kami doon sa tito namin guys.
Tingin ako nung grades mo.
Ayun guys, kinukuha namin doon kay sa tito namin kasi guys,
Nandun sa loob. Pero, nangyari sa mukha mo?
doon kami natutulog. Sa kapatid ni nanay guys, kay Manoy Bitong guys, marami silang tanim na ganito.
Ah, nandito na sila Ate Tanya, no? Ah, nandyan na.
Ay hindi, isang puno lang ang tanim ng tito ko na ganito siya guys, star apple.
Alright. Dito sila nanay, mga kapapi. Bumalik sila sa dati.
Pero guys, ang daming bunga, ang dami talagang bunga. Tapos guys, doon kami natutulog pagkagabi guys. Tapos, nangunguha kami. <laughs> Pag madaling araw na guys, uwi na dapat kami sa bahay bago kami umuwi.
Mga kapapi, yung dingding nila.
Pumupunta kami sa bubong. Nangunguha kami ng ganito, star apple. Shout out, shout out. <laughs> Shout out sa mga kasamahan ko matulog.
Dito kayo na. Dito na lang kayo. Ah.
Mabuti guys dati, nung nanguha kami doon sa bubong ng uncle ko guys.
Asan yung grades ni Sandra, Nay? Tingin daw. Parang ano, ang kalat naman dito.
Mabuti hindi kami nakita ni Glinda. <laughs> Shout out Glinda.
Ayan. Pakita ko na yung ano, itsura ng bahay nyo ngayon, ha.
Ate Glinda. Ayun, kami nakakaubos ng star apple ni Manoy Bitong.
Ito, gatong. Dito na kayo nagagatong na rin, Nay. Kahoy.
Kasi di ba guys, kaysa mabulok lang, ayun kinukuha na lang namin.
Dito kayo nagluluto po, Nay. Eh, pagka usok yan, pati mga damit nyo, may usok din, ano?
Kasi ganun rin naman eh. Kinukuha rin nila, bibigyan rin naman kami.
Ah, may labasan dito.
Kaya kinukuha na lang namin.
Manhole.
<laughs> Ang pasimuno si Bini.
Kaya nga lang, siyempre dito, parang tulugan ito.
Si Bini nangunguha, pasimuno si Bini.
Tulugan ba ito, Nay?
Nangunguha kami nito.
Tapos si Inday, si Inday, promotor sa...
Yung mga hindi nyo na siguro ginagamit na mga damit na eh.
Wala pang aking gatas.
Ano mo na, siguro dispose ba para madali kayong makaligpit.
At saka si Inday, shout out Inday, Pueblos.
Tapos yung sahig nila, oh, para sa lupa.
Ikaw ang pasimuno sa kuwanan ng Kayumito, Kalamanoy.
Sino ito, Nay? Nasa picture?
Dito po.
Si Dadan pala ito. Asan si Dadan ngayon? Ay, sorry na.
Andun po, pumasok po.
Oh, ito yun. Dadan. Asan si Itoy? Dadan. Ay, Dadan talaga.
Sino?
Random lang itong aking video guys. Ang madaanan nito guys ng mga relatives ko na mga <laughs> nakakakilala ng
Walang dadan, no? Ah, ha?
Kakulay mo pa yun.
may-ari ng Kayumito na kinukuhanan namin dati.
Oo. Oo.
Pasensya na po. Tito ko lang naman yun.
Dami-dami kong pinuntahan.
Akin na.
Saan si Dadan ngayon, Nay? Pumasok na pala, ano?
Wala, hindi siya easy opener.
Ano yung papakita mo kay Jackie?
Ilagay mo na doon. Ito guys. Pabuksan mo na ito kay Papa.
Laman naman na kita.
Pabuksan mo kay Papa. Hindi siya easy opener. Ay! Pabuksan.
Okay. I will for... Ah, asan ba?
Ayun guys, itong aming mga gawain noong mga bata pa kami. Ako, si Inday, si Frances, shout out Frances. Sabini, nangunguha kami guys. Sila Rone. Sobrang dami rin naman kasi sayang lang mabubulok. Kaso wala kaming paalam. Kinukuha lang namin, walang respeto. Wala kaming respeto, nangunguha lang kami. Kila Manoy.
Gutom na ako, ito kutsara ko. Mauso ba ito?
Shout out Manoy in heaven.
Ito na siya, guys.
We love you. We miss you.
Papa din, di ba pinicture namin tapos yung cellphone niya na
Hindi pa rin ba niya nakuha? Cellphone niya? Na nakasanla?
Laman naman na kita.
Naku.
Bakit mo pa nagagalit ka?
O anong ginagamit mong cellphone ngayon?
Di ka nga dito yung kita.
Ha?
Purol, mapurol, mapurol.
Hindi ginagamit?
Po, nawala rin.
Nawala rin.
Sayang ito, marami pa.
Ano ba yan? Ba't nawawala mga gamit nyo?
Diyan sa kubo.
Sa kubo.
Eh, mahirap po magsinuwari eh.
Itong kulay green.
Ang kaya,
Madaling araw po, nag-aano sila. Yung nagpapa, ano po sila, nag...
Gabi na. Huwag na kayo lumayas, gabi na. Kumain ka na nga dyan.
Asa na pala yung ano?
matamis na yan eh.
Nakalimutan ko bayaran sila kay Raul kasi wala daw barya.
Yung alin?
Yung pera.
Magkano ba sa...
Ito.
Mer diyan o, barya.
Kay Alexis ba?
Mga pagising po ng
Lexi!
Nandito yung barya, oh.
Ah, bigay mo ko lang Kuya Raul.
Ano siya nagbili? Ice candy?
Magkano bili mo?
Ah, hindi. Ito nga yung kanina, ma.
Ano yun? Ano binili?
Yung Kuya Raul, ito na daw po.
Ano yan? Ano yan, be?
May nawawala. Sige lang, bayad lang tayo ng may nawawala.
Ayan yung kanina.
Ano yung ice candy?
Hindi ah, yung sa ano.
Masarap mawalan eh.
Bulok pala ang isa.
Eh, ilang beses na, beses na
Sa Moron?
Hindi ah.
Sa Moron?
nagsabi na mawalan, baka mawalan.
Yung Moron nagbayad na si Papa.
Iba yun, ma, yung sa binili ko ba na ano, na yellow, tapos ano.
Ay, nagbili kay yelo. Walang barya.
Nasaan po si Daddy ngayon para makausap ba? Hindi na. Anong oras umuwi nun?
Si Papa, paborito niya ang Moron.
Nasa ispa. Hmm. Hindi lang. Tagal ko na rin di nakita si Dada.
Pero binayaran niya yung kaagad kasi ako din naman ako.
Ano ba itsura ni Dada ngayon, Nay?
Hilig na niyan.
Marami ng butas sa tenga?
Matatamis. Ito na lang kasi ma namiss ko kasi ito eh.
Ilaw.
Charan, charan. Ang dami buto, pati buto nakasali. Pati buto nakasali siya. Ito guys, oh. Baka matamis na. Tama na nga. Iluwa nyo na lang yung buto. Kasi, ang daming buto. So guys, lalagyan natin ng yelo guys. Lalagyan natin ng yelo.
Kanino yung van, kuya?
Naubusin ko na nga.
Sino ang mga sakay nyo nung nahuli kayo?
Yummy, yummy na siya guys.
Sabi mo may patay ka?
Para na siyang ice cream.
Pumunta kayo dahil may patay kayo kamag-anak, tapos nahuli kayo. Kung bumalik na agad dahil sa pagkahuli. Di ba kung natatandaan ko, may certification yung Police Station.
Yummy, yummy na.
Mayor's Office. Mayor's Office.
Mm. Nakakatakam. No guys, so parang ice cream. Violet, violet siya.
Good morning.
Nag-violet, violet na siya.
Kayo po ang may-ari. Yan yung pumunta kayo sa patay, ano po? Tapos, kanino yung van? Ano yan, hiniram mo?
Ay, ito sa akin.
Hiniram. Hiniram, ano po? Dahil ang namatay, kapamilya mo. Tapos mga kasama mo, kapamilya mo. Tapos nahuli kayo, di ba? Tapos pagpunta nyo, hindi na kayo nakapaglibing.
Gusto ko guys, malaki sa akin.
Bumalik.
Sa kanila maliit lang, konti lang sa kanila.
Ay, sige.
Kasi syempre ako ang gumawa, dapat malaki sa akin.
Nakipag-meeting, buong pamilya kasama, huli. Kolorom. Eh, check natin kay kung nandito si R B, ha?
Dapat malaki ang baso ko, guys.
Ah, nandyan?
Kasi ako ang gumawa eh.
Yes po, good morning.
I notice yung itong jacket mo, Rider Safety Advocates of the Philippines.
Ay, yummy na. Parang ice cream siya, guys, oh.
Yes po.
At uh, napabalitaan din namin na napabisita ka raw sa One Rider Group.
Oh.
Ay, actually po, basta po kami ay lumapag sa Bicol Region, ay feeling safe and secured kami kasi ay sumasalo sa amin.
Hindi pa malamig. Masarap ito mag...
Very good.
<laughs> Ah,
Hmm. Natuluan.
Nominee ka raw, sir, sa One Rider?
isa sa nominee ng One Rider Party List na kung papalarin, okay.
Ano ang advocacy mo at ng One Rider na para, let's say, yung kababayan natin dito sa Bicol,
Kami po, sa parte ng R S A P, focus kami sa road safety issue and protection.
Thank you for watching, guys. Kakain na ako.